For todays video mga kasari, mag-update lang tayo ng ating mga pinamili kasi ngayon lang tayo ulit nakapamili. Ilang araw din tayo hindi nakakapamili ng ating paninda. So bumili tayo ng mantika na labo, 2 litro bali yan, tig 1 litro siya. Tapos yung ating Coke mismo, isang case. So meron pakulo na naman si Coca-Cola. Ayan, collect and win daw. So mananalo ka dun sa Tansan. Ayan, kaya bumili na kayo ng Coke mismo. <laughs> Swerte ng mananalo dyan. Tapos, dito naman sa ating eco bag is meron tayong lemon square, yung assorted flavor, isang balot. So, ubos na yung ganyan kung mabenta kasi siya. Tapos, dito naman sa bandang baba ng ating eco bag is yung ating spicy labuyo beef, 5 pieces. Tapos, itong ating pancit canton, chilimansi, 5 pieces din yata ito. Hindi ko maalala kung 5 pieces or 6 pieces. Tapos, dito sa yellow natin is 6 pieces yata to. Ayan, hindi ko maalala. <laughs> Tapos yung chicken natin is 5 pieces. Ayan. Tapos yung ating beef flavor is 5 pieces din. Ayan. So, konti-konti lang ating pinamimili dahil medyo matumal talaga negosyo ngayon. Tapos, yung chicharon natin, ayan, 6 pieces. Tapos, meron tayong isang kaha ng Marlboro Red. Ayan, pambayad utang ko lang kay Mudra yan kasi humiram ako kahapon ng isang kaha lang ng Marlboro Red. Tapos, dito naman isang haba ng ating champion na bareta. Ayan, isang haba, karagdagan lang. Tatlong piraso ng ating Datu Puti Vinegar, 200 ml, milligram pala. Tapos, yung ating UFC ketchup, 100 grams, 8 pieces. Ayan, 100 grams. Tapos, dito naman sa Kopiko Blanca natin, isa twin pack, isang tie. Tama, isang tie. Tapos, DKE sugar na wash sugar. Tig 1/4, 6 pieces yata itong binili ko nito. Or, ayun. Tapos, yung ating Argentina meatloaf, 2 pieces lang. Tapos, yung ating Nature Spring na 1 liter. Ang isang case is 20 yung laman niya. So, minsan kasi may naghahanap sa akin dito sa aking tindahan ng 1 liter. Wala akong maibenta. Kaya bumili na ako ng isang case.